Guys, sa malpihan isda guys oh. Kay libre na pam panyudto ni panyapon. Nakuha niya niyo mananagat man niyo. Na mo na mananagat. Salom ni siya bisag sa kalibo ka dupa. Mo ni champion sa salom do sa kuan. Sa nasod sa kuan. Ap- Afrika.
Reka man lang.
Hmm. Taga Zamboanga kini, shout out Zamboanga City, Zamboanga Sibugay.
Out Zamboanga Sibugay.
Nanay yung amigo diri nga manalumay na diri sa Gumalang Calinan. Karon ang isda nang salom mo. Sa kasako niyang kuha pero kini mo na nabilin i ipang pangayo ba siya mga kumpare nga manginumay tuba. Hmm, hindi ka Ah, sa klaseng isda. Isda sa bato. Isda sa kahoy. Sa asa ni siya mo salom. Salom sapa, salom swimming pool.
Kahoy, kalos kahoy.
Ha. Basta-basta niyo. Ha. Magitan mo limpyo. Try yung vlogger. Way trabaho ron kay Biyernes Santo ron. Di kami dagat ba? Ha. Ora ni kuha ng isda ni. Kasi mo order yung isda ni. Barato ang kilo, singko pesos ang kilo ni. Uban ni panghatag na lang ubang isda ni. Kinsa tong mga ayo nga mga Tagalagyo dia. Anhi lang dire comment mo sa kuan ha.
Comment lang mo.
Kay pwede pa GCash ni. Pwede pa L B C, G N T. Pila ka kilo nyo, libre ni, libre. Kay mudagan man mudagan man kapitan sa kupan purok.
Libre, libre.
Ah.
Purok.
Okay guys, di ko magdugay guys kay ang kanding oh kay naulanan na.
Isda.